Swam na mais, sadyang napakasarap nitong gulayin lalo kapag ka yung puting mais na ginamit. So ako'y naglagay ng walong meatballs, pinrito ko na yan.
So,
Tapos madali lang itong gawin or iluto, igigisa lang to sa bawang sibuyas. Tapos ilalagay na yung mais. So yung mais ko dyan ay nagayat ko na yan, tapos nilagay ko sa freezer. So the following day, saka ko pa lang siya nailuto. Ang mga pampalasa ko dyan na nilagay ay durog na paminta, meron ding asin, tapos meron din ako ilalagay dyan na kalahating pork cubes para mas masarap yung ating sabaw ng swam na mais. So naglagay ako dyan ng maraming tubig para mas masarap kapag ka maraming sabaw. Tapos ayan yung pork cubes, so kalahati lang din yung nilagay ko pampalasa. Tapos naglagay ako ng isang pack ng miswa, so dinurog ko na rin yan. So ganyan lang kadali. Ganyan ako magluto ng swam na mais guys, at napakasarap kasi nito. So nilagyan ko din yan ng walong meatballs, ayan o. So pinrito ko na muna yan bago ko siya nilagay dyan. So kaya mabilis na yung maluto kasi luto na yung ating meatballs guys, ayan. Kunting halo-halo. Tapos saka ko nilagay yung ating dahon ng malunggay. So napaka-fresh ng malunggay ko, ayan o. <laughs> May isang sili din na green, pampabango, at saka mas masarap kapag ka may konting anghang yung ating swam na mais. Ayan guys, plating na. So ganyan lang kabilis. Ganyan lang ako magluto ng swam na mais. So lagi ko itong ginagawa kapag ka season na or anihan na ng puting mais. Kain tayo guys, yummy to. Try nyo din ganitong recipe at sigurado magugustuhan ng mga anak nyo.